Hello mga kamarites! Another mini vlog na naman tayo, and for today's video, pupunta tayo ngayon sa school ni Ate Elly dahil nagse-celebrate sila ng Linggo ng Wika. Of course, buwan ng Wika ay sineselebrate tuwing August, at ngayon, on the way na tayo at nagmamaganda tayo mga kamarites, and nandito na tayo sa kanilang school. Andyan si Kuya Elijah and of course si Ate Elly, at habang sila'y nakaupo, naghihintay ng mga kaklase nila na wala pa. Ayan, fast forward, nandun na tayo sa loob at umupo na tayo at nag-perform ang ating mga kiddos. And thank you so much sa mga teachers na sobrang talagang sobrang naka-anos, agyaman kami la unay. Alam ko yung feeling na talagang kailangan bantayan yung mga bata. And sobrang kudos talaga sa mga teachers na ito dahil sobrang ang babait at talagang hands-on sila sa pagiging, pagiging um, ulirang guro na sa ating mga kiddos. Salamat mga teachers. Ayan, ang dami ko ng pasalamat talaga. Grabe. Pero talagang nakaka-touch naman kasi pag ganito ang mga teachers nga naaanos na
Ngayon ka tagsalsala mga agkangkanta.
Yay! Ayan, tapos nang mag-perform ang ating mga kiddos. Thank you sa mga teachers na nagturo at talaga namang pasensyoso sa ating mga bata. At ayan, nagpahatid na rin kami kina Tito J M at Tita Hazel sa grocery dahil kailangan namin bumili ng mga stuff na naubos na naman, katulad ng sabon. At ayan, dito po kami ngayon sa Mister Donut na hindi po naluluma dahil bata pa lang ako, andito na tong Mister Donut ito. Hindi lang ako nakakakain. Ngayon lang talaga naman.
Hi.
How's your experience?
What is in
Happy ka, Jay, program niyo? Yan, busog-lusog na naman kami ni Ate Elly, oh, di ba?
Elly. Kayam?
O, di ba? Parang nag-switch lang yung anak ko sa pagiging Maria Clara tapos naging Amazona. Ayan, manang-mana talaga tong anak ko sa akin na talaga naman akyat baba, tapos babagsak na lang bigla. Ganyan talaga yung anak ko, super hyper. And of course, parang Amazona yan, katulad ko yan eh. Nung bata ako, ganyan na ganyan din ako. Walang, walang inaayawan. Ngayon lang talagang, talagang medyo may pagkanervyoso na ako dahil yan sa panganganak ko. Kaya ayan naman yung anak ko ngayon, parang nakikita ko yung sarili ko sa kanya na sobrang, sobrang talagang mapaglaro, sobrang playtime, and mahilig talaga siya sa mga pang, mga pang-hyper na activities.
Agawid tan. Agawid tan ko nakat. Kailangan na tani adingan. Intan. Kakasi da ading mo jayaw ang katwata. May gantan. Subli tayo itong malam. Bam to kung papag, subli tayo itong malam. Kadwa tayo ito da adingan.
Ayan, nakauwi na kami at ngayon inay-ayod ak man dito yung anak ko dahil adaman tinutulong nga inobradan, di ba? O, naka-lipstick yung isa dyan, oh. At ayan, bye na muna tayo guys. Dito muna yung mag-end ng ating video. Salamat!